Nabasa mo na ba ang isang personal na sulat na isinulat ng may labis na pag-ibig at katotohanan na tumawid ng maraming siglo? Sa ikatlong sulat ni Juan, matatagpuan natin ang isang tuwiran, tapat at puno ng aral na mensahe tungkol sa pananampalataya, pagtanggap ng bisita, katangian at katotohanan. Maikli ito, ngunit makapangyarihan. Pindutin mo ang play at hayaang ang salitang ito ay tumimo sa iyong puso. Sabay nating pakinggan ang aklat ng Three Juan, Kabanata uno, mula sa matanda, para sa minamahal na Gayo, na aking minamahal sa katotohanan. Minamahal, dinadalangin ko na ikaw ay magtagumpay sa lahat ng bagay at maging malusog, kung paanong matagumpay ang iyong kaluluwa. Ako'y lubos na nagalak nang dumating ang mga kapatid at nagpatotoo tungkol sa iyong katapatan, kung paanong ikaw ay lumalakad sa katotohanan. Wala na akong higit na kagalakan kundi ang marinig na ang aking mga anak ay lumalakad sa katotohanan. Minamahal, tapat ang iyong ginagawa sa iyong pagtulong sa mga kapatid kahit na sila'y mga hindi mo kakilala. Nagpatotoo sila sa harap ng iglesia tungkol sa iyong pag-ibig. Magaling ang iyong ginawa sa pagtulong sa kanila, sa kanilang paglalakbay na karapat-dapat sa harap ng Diyos. Sila'y umalis alang-alang sa kanyang pangalan at hindi tumanggap ng anuman mula sa mga Hentil. Kaya't nararapat lamang na ating tanggapin ang ganitong mga tao upang tayo'y maging mga kamanggagawa para sa katotohanan. Sumulat ako sa iglesia, ngunit si Diotrefes na nagnanais mamuno sa kanila ay hindi kami tinatanggap. Kaya't kapag ako'y pumunta riyan, ipaalala ko ang kanyang mga ginagawa na nagsasalita ng masasamang salita laban sa amin. At hindi pa siya nasisiyahan doon. Ayaw pa niyang tanggapin ang mga kapatid at pinipigilan ang mga nagnanais tumanggap sa kanila, at sila'y pinalalayas mula sa iglesia. Minamahal, huwag mong tularan ng masama kundi ang mabuti. Ang gumagawa ng mabuti ay sa Diyos, ngunit ang gumagawa ng masama ay hindi nakakakita sa Diyos. Lahat ay nagpapatotoo tungkol kay Demetrio at maging ang katotohanan mismo, at kami rin ay nagpapatotoo at alam mong totoo ang aming patotoo. Marami pa sana akong nais isulat, ngunit ayaw kong isulat ang mga ito sa tinta at panulat. Inaasahan kong makita ka sa lalong madaling panahon at tayo'y mag-uusap ng harapan. Ang kapayapaan ay sumaiyo.
Binabati ka ng mga kaibigan. Batiin mo ang mga kaibigan isa-isa. At dito nagtatapos ang maikli ngunit makapangyarihang sulat ng Thirteen Juan. Isang mensahe na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng katotohanan, katapatan at praktikal na pag-ibig sa kapwa mananampalataya. Naway mamuhay tayo ng may integridad, tumanggap ng may bukas na puso at lumakad palagi sa katotohanan ni Kristo. Salamat sa iyong pakikinig, naway sumaiyo ang kapayapaan ng Panginoon, ngayon at magpakailanman.